Lahat ng community ng mga Muslim kinamumuhian si Shaira kasi nga napaka-toxic ng culture. Sabi mo, sinabi ko daw na generally lahat ng mga Muslim kinamumuhian si Shaira. Eh panoorin mo tong video ko, bakit hindi ko sinabi generally? Ang sabi ko, halos lahat. Halos, hindi ko sinabi lahat-lahat. Generally lahat ng mga Muslim Filipino kinamumuhian si Shaira. Ako Muslim ako pero hindi ko siya kinamumuhian. Although halos sa lahat ng community ng mga Muslim kinamumuhian si Shaira, sinasabing nagdadala ng kapinsan.
Number one na point na kanyang sinabi sa video na ito. Una, minamahal na kapatid, sinabi niya na ang mga Muslim daw ika, ang mga Muslim talaga namang kinamumunghian si Shaira, Shaira, Shaira. Well, hindi ho, minamahal na kapatid, magulang. Hindi natin kinamumunghian si Shaira bilang isang Shaira. Si Shaira na likha ni Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay Muslim, alhamdulillah. Okay tayo dun.
Sa
Yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog, pag-uusapan natin si Shaira patungkol sa nagiging issue nito about sa pagiging Muslim ni Shaira dahil dun sa pagkanta niya sa Wowowin ng kanyang Selos na kung saan daw ay kinamumuhian daw ng community, ng Muslim community si Shaira dahil sa pagiging toxic nito. So kinamumuhian daw ng mga Muslim si Shaira. So panoorin natin tong si Rapsan at saka isang Muslim din na nag-react sa kanyang video. Panoorin natin kung ano ba ang mga nangyari, bakit sila nagtalo, bakit sila na dumating sa ganitong punto na kapwa sila Muslim ay nagtatalo sila. So panoorin natin kung ano ang mga sinabi nila at kayo na po ang humusga. So let's go.
Ng opinion, bias ka rin magbigay ng advice. Yung video ko, puro cut lahat. Hindi mo sinama yung mga excuses ko. In-skip mo lang. For what reason? Panoorin mo to. Dapat patas ka magbigay eh. Dapat patas ka maghukom. Patas ka magbigay ng opinion sa lahat ng mga audience.
At talaga namang aking ikinalungkot ang ilang mga bagay na kanyang binanggit sa video na ito.
Actually, sa amin talaga, sa mga Muslim, kapag gumawa ka ng kasalanan, ibubulgar talaga yung kasalanan ginawa mo. And you don't know about their, mas malaswa pa sila kaysa sa'yo. Sa lahat ng community ng mga Muslim, kinamumuhian si Shaira kasi nga napaka-toxic ng culture. Lumilitaw din yung
So ang sabi niya ay lahat daw ng community, ng Muslim community, hindi naman lahat, siguro halos, 'di ba? Sabi niya na kinamumuhian dahil nga daw sa pagiging toxic, 'di ba? Hindi natin alam, 'di ba?
Pagiging inggitero, inggitera, di ba? Dito naman, panoorin nyo, walang skip to ha. Kinat ko lang siya pero sakto doon sa tinutukoy niya. Yung sa kanya kasi hindi buo. Ito, panoorin nyo yung buo. Although, halos sa lahat ng community ng mga Muslim
So ito yung video, yung background ha. Ito yung pagkanta ni Ni Shaira doon sa Will to Win ni Willie Revillame na kung saan kinanta ni Shaira yung kanyang Selos. Yan.
Kinamumuhian si Shaira, sinasabing nagdadala ng kapinsalaan, nagdadala ng trahedya sa Mindanao, dahilan ng pagbaha, pagbagyo dito sa Mindanao, kaya dahil binabash siya, kaya daw ganon. Ang napaka-toxic lang kasi, kaya wala masyadong mga Muslim na nagiging sikat, nagiging famous, kasi nga napaka-toxic ng culture. Hindi ko sinasabi lahat ng mga Muslim toxic yung culture ha. Pero dito kasi makikita kay Shaira. So, yun na nga guys, ang maipapayo ko sa lahat-lahat. Kung kinamumuhian mo yung isang tao, just be silent. Ipagdasal mo na lang kung ano yung makakabuti para sa kanya.
Number one na point na kanyang sinabi sa video na ito. Una, minamahal na kapatid. Sinabi niya na ang mga Muslim daw ika, ang mga Muslim talaga namang kinamumunghian si Shaira, Shaira, Shaira. Well, hindi ho, minamahal na kapatid, magulang. Hindi natin kinamumunghian si Shaira bilang isang Shaira. Si Shaira na likha ni Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay Muslim, alhamdulillah. Okay tayo dun.
Sabi mo, sinabi ko daw na generally lahat ng mga Muslim kinamumuhian si Shaira. Eh panoorin mo tong video ko, bakit hindi ko sinabi generally? Ang sabi ko, halos lahat. Halos, hindi ko sinabi lahat-lahat. Generally, lahat ng mga Muslim Filipino kinamumuhian si Shaira. Ako Muslim ako pero hindi ko siya kinamumuhian. Although, halos sa lahat ng community ng mga Muslim kinamumuhian si Shaira, sinasabing nagdadala ng kapinsalaan.
So, ang sabi niya is halos, general. Halos. Halos daw. So, ibig sabihin, ano bang dapat ano? Kumbaga, balikan natin.
Kinamumuhian. Although, halos sa lahat ng community ng mga Muslim kinamumuhian si Shaira, sinasabing nagdadala ng kapinsalaan, nagdadala ng trahedya sa Mindanao.
Pangalawang punto na sinabi ni Rapsan dito, at isa ito sa mga nakakalungkot mula sa mga sinabi niya dito sa video na ito. Sinabi niya, toxic daw ang Muslim culture. Para saan? Saan naging toxic, kapatid? Sinabi niya, kaya daw ika walang nagiging Muslim na sikat dahil toxic ang culture. So,
lilinawin ko lang ha. Sabi mo, sinabi ko, yung mga culture ng mga Muslim is toxic. Panoorin mo nga tong video ko ng buo. Ang napaka-toxic lang kasi, kaya wala masyadong mga Muslim na nagiging sikat, nagiging famous, kasi nga napaka-toxic ng culture. Hindi ko sinasabi lahat ng mga Muslim toxic yung culture ha. Pero dito kasi makikita kay Shaira.
Ito, last point ko dito sa video na ito. Sinabi niya, sa kultura daw ng mga Muslim, na kapag daw nakagawa ka ng mga kasalanan, ibubulgar ka daw nila.
Diba? Actually, sa Amin talaga sa mga Muslim, kapag gumawa ka ng kasalanan, nako, lalo-lalo sa Pilipinas, ibubulgar talaga yung kasalanan ginawa mo.
Na ito ay 100%, humigit sa 100% na sobrang salungat nito sa katuruan ng Islam.
Okay, sandali lang. Hindi ko sinabing kultura ha, napakalayo ng kultura doon sa sinabi kong sa aming mga Muslim ay binubulgar yung mga kasalanan na ginagawa. Okay, I admit myself there is something wrong and I did not defend myself about my statement. Okay, ito kasi, ang pinaka pinupoint ko talaga dito is yung literal ng pagpapahiya sa mga tao. Like me, binabash nyo ako dati. Nanahimik ako. Bumawi ba ako? Gumanti ba ako? Hindi! Nanahimik ako. Anong ginawa nyo? Ang dami mga sinasabi nyo sa akin. Bakla, ganito, ganyan, ganito. Salo sa lipunan, pakin. Yung mga ganong brutal na emotionally damaged na binabato nyo sa mga tao. Si Shaira, binabash nyo. Dahilan, hindi ko sinasabi ikaw. Ang sinasabi ko, yung literal na pinopost ninyong pambubulgar, pamamahiya sa isang tao. I admit myself, binash ako dati. Pero nanahimik ako. Si Shaira nanahimik din. Yung iba nanahimik din. Sino pa? Yung nagka-crop top na babae. Si Rina, binabash nyo rin. Hindi ko sinabi ikaw yung nambabash, pero karamihan sa community ng mga Muslim, binabash kaming lahat. Even though we did not, hindi kami gumawa ng napakalaswa, hindi kami gumawa noon. We did a something small mistake that you make it bigger. Alam mo yon? Para sa akin, wala akong problema doon. Mambash kayo, mambash kayo. Mangungurek kayo, mangungurek kayo. But, maging makatao kayo. Maging makatao kayo. Alam nyo, in this generation, maka-Diyos, pero di makatao. Maka-Diyos, pero di makatao. Bias ka magbigay ng opinion, bias ka rin magbigay ng advice. Yung video ko, puro cut lahat. Hindi mo sinama yung mga excuses ko. In-skip mo lang. For what reason? Panoorin mo to. Dapat patas ka magbigay eh. Dapat patas ka maghukom. Patas ka magbigay ng opinion sa lahat ng mga audience.
At talaga namang aking ikinalungkot ang ilang mga bagay na kanyang binanggit sa video na ito.
Actually, sa amin talaga, sa mga
So, yun know, so ako, hindi naman ako Muslim, pero dapat kahit Kristiyano ako, Muslim sila, yung pinag-usapan nila about culture Muslim. So, dapat ang opinion ko lang dito ay dapat magkaisa. 'Di ba? Iba-iba naman tayo ng pananaw, iba-iba tayo ng kultura. Pero isa lang tayo, 'di ba? Likha ng Diyos, likha ng Allah. So, ano man 'yon, so dapat magkaisa. So, yun lang po mga kautal. So, ano masasabi sa video ito? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.